Uy. Maganda, magandang umaga po. Ay, umaga na pala. Gabi na pala mga bayan. Tayo po ay hindi nag-live. Ayan, hindi po tayo nag-live. Dahil po pagaling na po ang mama, so sikit na lang ho yun kung anong sakit. Pagaling na ho siya ngayon. At ayun, malapit na siyang gumaling. Ngayon po is day off niya. Kung makikita niyo po eh, naglalaba siya po ngayon. Ayan. Kapag po siya ay day off, talagang todo linis siya. Pati bakuran, ayan. Ayan, lahat nililinis niyan. Katawan niya, nililinis din niya. Siyempre. <laughs> Siyempre, oh. Sipag. Yung uniform niya mga bayan ay dalawa. Bali tatlo yan mga bayan. So, day off niya, kaya hindi siya pumasok. Ano? Dalawang uniform yan. Naglalabas siya tuwing gabi mga bayan. Pagdating niya, lalabas siya. Tapos, yun. Diretso tulog na, diretso linis ng katawan. Di ba? Ganyan ho ang gawain po ng isang security guard, di ba? So, sa Trenta ho, ay may formation sila mga bayan. Oo, may formation sila sa Trenta. Ayan o. Tabi ko yung calendar. <laughs> At Trenta mga bayan. So, sa makakakita sa mama, mga bayan, mag-selfie kayo mga bayan. <laughs> Baka kayo ilibre niyan. Baka naman. <laughs> Baka kayo ilibre niyan mga bayan. Mabait po ang mama. Ayan, at Trenta ho. Ah, pupunta ho sila sa Balayan mga bayan. So, hindi na po tayo sasama dahil wala po tayong sasakyan. Yan, kung may sasakyan kami mga bayan, yun, sasama ako. Siyempre, gusto ko din makapunta ng Balayan mga bayan. Pero nakapunta na ako diyan mga bayan. L- Nung kumuha kami ng N B I, ayan, nagpunta kami diyan. Dalawang beses. Yan, dalawang balik kami diyan dahil yung N B I daw ay mga isang linggo pa daw makukuha. So yun, dalawang balik kami. Naalala ko tuloy yun. Ayan, no? Sipag niya mga bayan, no? Kahit gabi, wala patawad yan. Kakakape lang namin. Yung kape. Uy, kamusta ka na, Mego Pugsit? Shout out sa'yo. Hindi ko na ano yung comment mo, eh. Hindi ko nare-replyan. Shout out, Mego Pugsit, Pinoy Bus Driver T V. Lagi ako nanonood ng vlog mo. Ba, pag, pag meron load. Pag meron load, yun, nanonood ako ng vlog ni Mego Pugsit. Yun, subscribe niyo si Mego Pugsit. Yan, Pinoy Bus Driver T V.
Pag tanong mo nga kay Ate Mylene kung naglo-load pa siya ng, cable, ng ano, ng...
Hindi na, me.
Tanongin mo, ayaw mo ga?
Wag na. Ayun, oh. Sipag yung mga bayan. Hindi ito live, me, ha? Ang sipag niyan. <laughs> Wala po yung patawad kahit gabi. Maglalam maglalampaso pa yan. Tingnan nyo, bahay mga bayan. Hindi na ako natutulog. Siyempre, dito na tayo natutulog. Ayan. Dito tayo natutulog. Kasi mga bayan, wala dito magtatao sa sala eh. Walang magtatao dito sa sala. Kaya dito na ako natutulog. Yan mga bayan, oh. Kape. Nash mga bayan, oh. Yan ang timplahin nyo mga bayan. Masarap. Walang asukal siya mga bayan. Kapag brown yung binili mo, talagang tapang. Diba? Ano si Mimay, oh. Tutulog si Mimay. Tutulog. Mag-hi ka Mimay sa vlog. <laughs> Natutulog yan bayan, mga bayan. Pasensya.
Malolobat na yung kakabidyo niyan. Lakas makaloob.
Ayun. July thirty. Ah, July twenty-five mga bayan ang aming pasukan. Ay, July twenty-five. Ano na ba ngayon? Ay, July na nga. Oo, tama, July. July thirty. May atrenta pa sa June? July na ngayon ah. Oo nga, July na nga. Oo nga, July na, me. Walang atrenta sa June. Ay, sa July, oh. Na, me. Sabi mo atrenta. Ay, wala, oh. Wala.
Tingnan mo nga kung July yan. Ayan sa maliit, oh. Ayan kasunod, oh.
Ay, oo nga pala.
May thirty-one nga, eh. July, wala.
<laughs> Sorry. Akala ko, <laughs> kinabahan ako eh.
Napakatonta mo.
<laughs> Akala ko June pala ngayon mga bayan, oh. July na. Hindi kasi tinatanggal eh. Kaya sabi ko, bakit at trenta June na? Ay, July na nga. Diba? Yan, nakaka kakainom ko lang ng vitamin C mga bayan. Kita nyo ba? Yan, alkaline yan. Siyempre. Bawal pa ako sa power cells mga bayan. Bawal pa ako sa power cell. Dito muna tayo. Kapag tayo nag twenty-one, ayan, pwede na tayo mag power cell. twenty-one years old. Ayan. Bawal pa sa bata eh. Malapit na tayo mag twenty-one.
Oras pala natin mga bayan, nagkape tayo ng alas sais na. Yan, five forty. five forty tayo nagkape. Yan, hindi pa malamig. Mainit pa. Yung happy, happy Sabado sa inyo mga bayan. Linggo na po bukas. Linggo, pero hindi po tayo nakakapagsimba. Ayan. Hindi po tayo nakakapagsimba. Pero sa T V mga bayan, kapag may isa, nakikinig ako. Kahit online mass, yan, nag-o-online mass ako mga bayan kapag linggo. Pero sa Manila Cathedral ako nakikinig mga bayan. English ang salita sa Manila Cathedral, kaya walang ibang simbahan na hindi English. Sa Quiapo mga bayan, Tagalog. Yan. Pero sa Manila Cathedral, tsaka sa San Antonio, Paris, yan, English yan. Kaya minsan, iniintindi ko na lang yung sinasabi. Pero sa Quiapo mga bayan, bihira mapalabas sa T V. Mahirap i-ano yung ano mga bayan. Ayan. Nagpapagamot po siya mga bayan si Mami Lady sa online. Ayan, online lang. Nagpapagamot po siya through online. Ayan, di ko na sasabihin ng pangalan. Taga Cabanatuan. Ayan. Sinabi ko lang yung lugar, pero kayo na maghanap ng pangalan. Manggagamot ho sa Gapan. Gapan, Nueva Ecija. Baka Gapan sa Japan. Wala akong manggagamot sa Japan. Ayan. Diba? Ito, tambay na naman tayo bukas. Tambay-tambay tayo bukas. Nagtotolinis na mama mga bayan eh. Kaya wala tayong gagawin bukas. Magwawalis lang tayo, tsaka yun, kakain, tutulog. Ngayon kasi hindi ako nakatulog. Tapos nagkape pa yun, lalong hindi nakatulog. So, ang tulog ko na nito, mga bandang alas onse. Ayan, alas onse, alas dose. Ayan, tulog ko niyan. Kapag ako nagkakape sa hapon, mga tulog ko alas onse na. Ayan, alas onse, alas dose. Ayan, inaantok na ako. Kapag ako nagkape sa hapon mga bayan, mga alas singko. Ayan. So, six, seven, eight, nine, ten, eleven. O, eleven. Mawawala yung effective mga bayan ng kape tuwing anim, eight, six hours yan. six hours mawawala na yung effective ng kape. So, yun, inaantok na ako.
Na napakinggan ko lang sa brigada.
Ano, kailan daw alis ng bagyo?
Bukas ng umaga.
Ayun, paalis na yun. Wala na.
Yung mga bayan, so may bagyo po tayo. So palabas na po. So may kasunod na naman daw. So mag-iingat palagi mga bayan. Ano? Talagang ingat palagi. Ano, kung saan man po tayo magpunta, sa langit, este, sa ibang lugar, ayan, mag-iingat po tayo. Siyempre, kailangan po ng safety.
Tama na, nalolobat na yan, Dave.
Ayan. Shout out kay Mego Pugsit. Pugsit. Shout out Pugsit. At kay ano mga bayan, sa aking idol. Ayan, si Mego Pugsit. Lagi na biyaheng Maasin, Ormoc. Ayan, Catbalogan, Samar. Pero hindi sila nadaan mga bayan ng Liloan, Laoang, ayan. Yan ang mga dinadaanan nila, Laoang, sa Samar. Ayan, pero hindi pa ako nakakapunta ng Samar mga bayan. Hindi pa tayo nililibot ng mami eh. Hindi pa tayo nililibot sa Baguio, sa Leyte, sa Samar. O, di ba? Sana naman ay maisama tayo, di ba? <laughs> Siguro mahal ang pamasahe pa Samar, ano? So, yun lang mga bayan. Uh, maraming maraming salamat sa suporta. Uh, sa suporta na ibinibigay ninyo po sa ating channel. At yun, maraming salamat. God bless po sa ating lahat mga bayan. Stay safe, ingat palagi, at huwag pong mawala ng pag-asa mga bayan. Siyempre, lagi po tayo magdasal. Araw-araw, everyday. Ano? Kaya kasi yan ang pamprotekta natin sa mga panganib, yung pagdadasal. Kaya huwag po tayo mawawala ng pag-asa. Lagi pong stay positive and laging tumawa, laging masaya, di ba?
Lagay mo ito doon sa kwarto.
Lagi po tayong masaya, di ba? Ito po ay laging malungkot. <laughs> Lagi <laughs> Lagi po siyang malungkot.
Hindi ako malungkot.
Iniisip niya po yung bayarin dito sa bahay. Siyempre, magulang eh. Dapat iniisip po yung mga bayarin. <laughs> Kaya po lagi po siyang malungkot. Lagi po yan malungkot. May iniisip. Kung hindi naman iniisip. Ayan. Kung hindi naman po sa iniisip. Uh, kung hindi naman po iniisip yung bayarin mga bayan, iniisip niya po yung kanyang jowa. Oh, ang jowa ha. Huwag kayong mag, ano dyan, huwag ko kayong, <laughs> huwag ko kayong magsalita na may iba na ha. Jowa ho yung daddy, oh, di ba? Akala niyo, huwag kayong mag, ano diyan, mag-react.
Ako hindi na nag-isip ng tungkol sa mga ganyan-ganyan din.
Ayan. Hindi na daw siya nag-iisip sa mga bayarin mga bayan. Ang iniisip siya, ang iniisip niya ngayon ay trabaho. Ayan. Trabaho. Ay, kung sino gusto ang mga bayan, alokin niyo naman ang mama sa ibang bansa. Kung mabait ang amo ninyo. Ayan, alokin niyo po ang mama. Ayan, Facebook niya mga bayan ay Marimar Talia kung gusto niyo. Ah, kung gusto niyo alokin, yan, sa ibang bansa, D H, yan. Baka naman, ano, para maisama natin, ayan. Gusto daw niya magtrabaho mga bayan sa ibang bansa. Kung sino naman po ang mabait na amo, yan, alokin niyo po ang mama. At yun, papasok po siya bilang D H, ayan. Kung sino po yung sobrang mabait na amo, mabayan, malaki ang sweldo, yan. Papasukan niya po yan. Dahil oh, ito, masipag ho to sa gawaing bahay mga bayan. Ah, pursigido ang gawain niya mga bayan. Kaya po sa mga gusto pong ah, mag-alok sa kanya ng trabaho sa ibang bansa, please, yan, i-message niyo po siya sa Marimar Talia. Ayan, ang kanyang F B. So yung number hindi ko na sasabihin. <laughs> Private na yun. <laughs> Yun mga bayan, kung may naiisip kayo mga bayan na gusto niyo ipasok sa inyong amo, ito po. Mabait na mabait po, are, masipag na masipag, pursigido po ang gawain niya mga bayan. Yun mga bayan, so ilalagay ko na lang sa comment section yung page, yung page niya, yung F B niya. Sa mga gusto pong, yung bababa na ho ha, yung tapos na ho ang kontrata, ito ho. Ang mama, ipasok ninyo para may kapalit. Ayan. Ah, passport, meron na siya mga bayan, passport. Ah, ano na lang. Ah, medical, ayan, medical, tsaka ticket. Ayan. Sa mga gustong mag-alok yan ng trabaho sa ibang bansa, comment na lang po kayo para maipasok natin to mama. Ayan. Kung security guard naman sa ibang bansa, pwede rin mga bayan. Ayan. Gusto niyang gusto, gusto ng mama ng trabaho. Ayan. Kaya ho, sa mga gusto ho, ayan. Bye-bye. Ingat tayo palagi mga bayan. God bless po. Happy Sunday po.